Sa laing balita, gisikop ang 27 anyos nga lalaki sa mga operatiba sa National Bureau of Investigation CEVRO sa syudad sa Naga human siya gitumbok nga miamong-among sa iyang humagbos o stepdaughter sulod sa hataas nga panahon. Sospek nagpusil sa iyang ulo apan miungot ra sa iyang agtang ang bala. Sayran nato ang detalye sa report ni Alan Domingo.
Kini ang kuha sa body cam atol sa pag-ukod sa mga operatiba sa NBI CEVRO sa ilang subject sa operasyon, ang 27 anyos nga lalaki. Nahitabo kini sa usa ka barangay sa syudad sa Naga apan wa nila maapsi hinungdan nga nakikalayon sila sa barangay nga monitoron ang lalaki. Mibalik matod pa silang balay og didto nagpusil siyang ulo gamit ang 22 nga kalibre. Apan naungot lang sa agtang ang bala. Gipatuman usab dayon ang pag-aresto o gidala sa tambalanan ang lalaki isip humanitarian consideration. Personal nga gisusi sa NBI National Director Retired Judge Jaime Santiago ang kaso ug iyang giadto sa tambalanan ang suspect. Naoperahan na ang ulo nini ug nakuha ang bala ug mitug-an matod pa sa iyang sala.
Umamin siya na he tried to commit suicide. Nagbaril sa sarili using a caliber 22. I don't know kung ano yun, paltik or whatever. But mabuti, hindi tumagos sa kanyang bungo. So when he was x-rayed, ito ang lumabas. Hindi masyadong tumagos yung 22.
Sayon nini, nagpatabang ang apuhan sa 16 anyos nga biktima ngadto sa NBI human mitug-an ang apo sa gihimo sa iyang ama-ama. 14 anyos matod pa siya gisugdan sa paghilabot sa iyahang stepfather sa higayon nga wa ang iyang inahan kay mo trabaho. Gihulga usab matod pa ang biktima hinungdan nga wa kini mutug-an dayon.
Binrainwash yung bata until such time hindi na niya matiis. Kasi paulit-ulit yung paghahalay, kaya na-notice ng lola na iyak ng iyak siya.
Samtang kasong qualified rape in relation to Republic Act 7610 ang gipasaka sa suspect.
We have already talked to the prosecutor also, who told us that if the doctor will give the go signal, the prosecutor will personally go to the hospital to conduct the inquest proceedings sa ward.
Nagsabi na siya na siya'y humihingi ng tawad at aaminin niya yung kasalanan niya. So, bibigyan namin siya ng abogado para makapagbigay siya ng extrajudicial statement.
Ang batan-ong biktima ana karon sa sentro sa DSWD Regional Office alang sa mga intervention nga pagahimuon. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.